Sa nangyari kay Tanggol, dalawang tao ang pinaghihinalaan ni Ramon, si Rigor at ang mga Gerero na itong si Roberto. Pero dahil kay Marites, nawala ang hinala ni Ramon dito kay Rigor. Sa sobrang galit ni Ramon at dahil din ito sa mali niyang akala, nagbanta siya, nagbitiw siya ng masamang salita patungkol dito sa pamilya Guerrero. Itigil na umano nila ang pagsusuporta sa nasabing pamilya. Ngunit ito'y kinontra naman ni Julio dahil hindi pa umano napapatunayan na may kinalaman ang pamilya Guerrero sa pagkawala ni Tanggol. Kanya-kanya ng tawag sila Ramon at Don Julio sa kanilang kapit sa kataas-taasan para humingi ng tulong sa paghahanap dito kay Tanggol. Sa kabila ng banta ni Tanggol dito kay Fatima, ipinagpatuloy pa rin sa nasabing pamilya ang kanilang plano sa kagustuhan nila na mailabas ang kanyang kapatid sa loob ng kulungan. Huling pakiusap ni Tanggol kay Fatima na siya'y pakikinggan dahil hindi umano siya gumagawa ng istorya. At sa kabila ng ginawa ng pamilya Vito dito kay Tanggol, kapakanan pa rin nila ang inisip ni Tanggol dahil alam ni Tanggol kung ano ang kayang gawin ni Ramon sa pamilya Vito kapag mahuli nila ang mga ito. At dahil sa pagmamatigas naman ni Fatima, napilitan na itong si Tanggol na sabihin kay Fatima kung sino siya. Siya ay isang Montenegro. Nagulat man si Fatima at sinunod niya ang sinabi ni Tanggol. Ngunit sa kabilang banda, ito ay huli na. Dahil sa perang nakuha ni Paing, natunton sa mga tauhan ni Ramon at mga kaibigan ni Tanggol ang lungga ng mga Vito. Dagdag pang pakiusap ni Tanggol kay Fatima na siya'y pakawalan umano bago mangyari ang hindi dapat inasahan, maging huli ang lahat. May mangyari na sa pamilya Vito. Kung sakaling pakawalan ni Fatima itong si Tanggol, magawa kaya ni Tanggol na iligtas ang pamilya Vito laban sa mga tauhan ng kanyang ama at sa mga kaibigan niya? Ngunit ito'y antabayanan po ninyo sa posibleng mangyayari. Maraming salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel.